Panoorin niyo ako ngayon kung paano magpila dito sa paresan ni Diwata. Kung makita niyo, mga ka-idol, sakto lang yung tao. Pero syempre, para kayo ay makakain dito, kailangan nyo dumaan dito sa daanan na ito. Una, kailangan nyo ditong magbayad muna kay ate. Ang ating in-order dito, mga ka-idol, ay chicken. Syempre, mga ka-idol, unli rice na yan, and then meron na rin pong free soft drinks. Ang chicken nga pala, mga ka-idol, ay nagkakahalaga lamang ng 120 pesos. Sulit na sulit ka na dito kay Diwata Chicken Pares Overload. Ayan, kung makita nyo naman si ate, no? Ayan, kung makita nyo naman po, mga ka-idol, ayan, kukuha na po tayo ngayon ng sabaw ng pares. Ayan, so dito po ay merong tatlong kalderong malalaki. Ayan po yung hawak ko na karton. Akala ko dyan ibibigay, hindi pala. <laughs> Ibibigay pala ito doon sa may soft drinks. Yung pala ang purpose ng karton na maliit na yan. Improvise po yung stab nila. O, di ba? Katunayan na ikaw ay hindi pa rin po nakakakuha ng soft drinks na free. Ayan, o di ba? Kung makita nyo naman po, mga ka-idol, meron na rin pong sabaw, meron na rin pong kanin, unli rice po yung kanin natin. E di syempre, meron pong ketchup. Ayan, so nilagay ko na dyan kasi ang hirap ba naman na nag-video, hawak mo yung cellphone at mag-order ka. <laughs> At ayan ang mga ka-idol, and syempre nakapag-order na tayo. Wow, saktong-sakto yung ating gutom. Kaya naman ganadong ganado kumain. Kaya naman sa mga gusto pumunta, nandito lang po to sa may GSIS Pasay, malapit po sa MOA. Kaya naman, ito na, puntahan nyo na. Maraming salamat sa panonood.